<coughs> Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Welcome po kayo sa channel ko. Uh, disclaimer po, hindi po ako doktor or nutritionist, pero ako po guys ano, ay nananaliksik din, no? Ang topic natin for today, ano ba mga benefits kung kumain tayo ng cake, no? Alam ko maraming tao na magsasabi unhealthy ang kumain ng cake. In moderation po, maganda po ang cake, no? Parang hindi naman kumpleto ang isang birthday or Christmas kung wala po tayong cake. At saka, ang ano dito guys, implication dito, wag lang sumobra. Tamang-tama lang. Okay? So, yun pong pag-uusapan natin at talakayin. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Maganda kung kumakain tayo ng mga nutritious food, gulay, karne at iba pa. Pero hindi talaga maiwasan na part sa ating buhay bilang tao ang kumain din ng mga pagkain na masarap kahit medyo bawal kung sumobra. Everything in life should be in moderation. Hindi pwede na, okay, bawal yan, hindi ka nakakain ng ice cream o iba pa. Don't say that because ang, ang buhay natin dito sa mundo guys, para sa akin is very short. We have to enjoy in a proper way. Okay? So, ano ba ang mga benepisyo kung kumain tayo ng cake? In moderation ha, huwag susobra tayo. Ang cake, bagamat kilala bilang pampatamis or dessert, ay mga ay may ilang benepisyo rin, lalo na ito'y kinakain ng moderato or moderation at may masustansyang sangkap. Hindi ito health food per se, pero depende sa uri ng cake at paraan ng pagkain. May mga ilang posibi- mus, uh, positibong epekto po ito guys. Number one, instant energy source. Kailangan po ng katawan natin ng carbohydrate para po i-burn, para gamitin natin kung nagtatrabaho tayo or naglalakad or nag-exercise. Ang cake guys ay may mataas na carbohydrates plus sugar or asukal na mapabilis magbigay ng enerhiya sa ating katawan. Ating utak hindi po gagana ng normal kung wala pong sugar. Magko-collapse po tayo, hypo. Nakapagkipakinabang kung kailangan mo ng energy boost. Halimbawa, bago ka lang nakatapos ng physical activity. Ikalawang benepisyo sa pagkain ng cake, masaya sa pakiramdam or mood booster. Ang pagkain ng cake ay nagpapasaya lalo na sa mga espesyal na okasyon, kaarawan, tagumpay, reunion. Maari mag-trigger ng dopamine at serotonin, brain chemicals na nagdudulot ng saya or comfort. Pangatlong dahilan kung bakit Kung may, may benefits din ang pagkain ng cake, madalas social connection. Madalas itong bahagi ng selebrasyon, nakakatulong ito sa bonding ng pamilya at kaibigan. 'Di ba? Every birthday, karamihan may cake. Kung walang budget, okay lang walang cake, no? Pero majority ng mga birthday or celebration ay may cake. Ang cake ay parang simbolo ng pagpapahagi at pagmamahalan. Pang-apat na benepisyo kung kumakain tayo ng cake in moderation, may mga cake na may healthy ingredients. Totoo po ito, mga fruit cake, depende sa recipe, maaring prutas, banana, carrot, pineapple, may vitamins at fiber. Nuts, may healthy fats at protein. Dark chocolate, may antioxidants. So, hindi lang pala lahat ng cake ay masama. Panglima, moderation teaches self-control. Kung marunong kang kumain ng cake sa tamang dami, natututo ka rin ng balance eating. Hindi puro bawal, hindi rin sobra. Paalala ko lang guys, siyempre kung araw-araw at sobra <laughs> ang pagkain, may negatibong epekto ito ang cake. Matataas na sugar, refined carbs at fats. Pero sa tamang portion at tamang timing, pwede mo rin ito maging part ng masaya at balanced diet. Yan po guys ang mga benefits kung kumakain tayo ng cake in moderation. Hindi ang cake masama sa tamang self-control sa pagkain. Huwag po nating sabihin na ang cake at iba pang mga dessert like ice cream or ano ay masama talaga sa katawan kung sobra-sobra. Yun lang po guys. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video.